Kapatid, kamusta ka? Mapagpalang araw sa'yo at manigong bagong taon sa'yo kapatid. Kamusta ka na? Ano mga bali-balita sa buhay-buhay kapatid? At una sa lahat mga kapatid, nais ko lang humingi ng paumanhin sa inyo at di na nga tayo nakakapag-upload ng mga panibagong video. Gawa nga ng sobra tayong busy at sobra tayo talagang maraming ginagawa talaga. Hindi natin mapagsabay-sabay mga kapatid. At lumipas nga ang Pasko't bagong taon mga kapatid. Kamusta naman ang Pasko't bagong taon nyo? Ito sa akin, share ko lang. Talagang walang-wala, zero balance kami mga kapatid. Paskong tuyo at inulan pa ng sobra-sobrang basang-basa. Araw ng Pasko, umuulan dito sa amin sa Pasay mga kapatid. Siyempre kapatid, pumasok yung bagong taon. Sa amin, kahit wala kaming handa, okay lang, masaya pa rin. So, importante magkakasama kami ng bagong taon mga kapatid. At nais ko rin humingi ng paumanhin sa inyo mga kapatid. Medyo madrama tayo ngayon sa vlog natin na to kapatid. At syempre kapatid, kahit araw ng Sabado, pasok tayo, magtatrabaho tayo, hindi tayo pwedeng tatamad-tamad. At meron tayong limang mga batang nag-aaral at meron tayong bibing paslit. Kailangan natin yan. Kailangan natin magsipag sa araw-araw mga kapatid. Mahirap man ang buhay, kailangan tiisin. At ngayong araw nga ng Sabado, pumasok tayo kapatid kahit wala tayong almusal, wala tayong tanghalian yan mga kapatid. At medyo nahihilo nga tayo dyan, gawa ng wala nga tayong kain dyan kapatid. At mamaya nga syempre bababa tayo sa seven eleven, manghingi tayo ng kanin dyan para na lang din makakain tayo maya-maya. Kapatid talaga, sa totoo lang talaga, hirap ng buhay ko talaga kapatid. Isa ako sa mga mahihirap talagang buhay kapatid. Hindi naman sa nagpapaawa o nagpapaano ako kapatid. Nais ko lang i-share sa inyo yung pamumuhay ko sa araw-araw kapatid. Ako isang hamak na housekeeping at messenger kapatid. Alam mo yung nasa minimum ka, yung nasa agency ka kapatid, yung feeling na nasa agency ka, minimum yung sahod mo, tapos wala natitira. Pag sahod mo kapatid, talagang halos lahat napupunta lang talaga sa bayaran. Ganyan talaga siguro ang buhay ng mahihirap talaga kapatid. Pero kahit mahirap ang buhay natin kapatid, huwag tayong magsawang mangarap ng mangarap. At maipapayo ko lang din sa mga katulad ko kapatid. Nais ko lang din sabihin sa inyo kapatid na laban lang kapatid. Kaya natin to. Go lang ng go. Kahit pagod tayo sa araw-araw, laban lang ng laban. Hanggang sa makamit natin yung mga pangarap natin sa buhay. At dyan nga sa part na yan kapatid, medyo nahihilo-hilo talaga tayo dyan. Ewan ko na kung bakit, siguro dahil sa wala siguro tayong kain siguro. At alam mo ba kapatid yung feeling ng trabaho ka ng trabaho, trabaho ng trabaho, tapos pag oras ng sahod mo, yung tipong parang akala mo wala pang kalahating araw, ubos na agad lahat, sa dami ng bayarin. Talagang patong-patong talaga yung bayarin, imbis na bawasan, nadadagdagan. Isipin mo na lang kapatid, papasok ako araw-araw, madalas yan. Kasi every two weeks ang sahod ko kapatid sa agency ko. Pero tingin ko, siguro, siguro mga one week pa lang kapatid, wala na akong pang-budget niyan, araw-araw na yan. Araw-araw yan, ah, talagang umaasa lang talaga ako sa seven eleven talaga kapatid. Sa totoo lang talaga. seven eleven kasi andyan yung tinatawag nilang B M. Pag may B M na tinapay, kunyari expired na ngayong araw, Hihingin ko yan. Siyempre sayang naman kung itatapon. Imbis itatapon, kakainin ko na lang din. Tapos kinabukasan, minsan may merienda ko pa. Tapos siyempre pag magsasayang sila ng kanin, yung mga tutong-tutong na itatapon na lang sana, hihingin pa natin yan kapatid. Siyempre alam mo naman, makakain pa yan, mapakikinabangan pa yan. At bumaba na nga tayo sa second floor mga kapatid para maglinis din tayo ng mga rehas-rehas dyan. At nakakita nga tayo ng B M galing seven eleven. Siyempre kinuha muna natin para may almusal tayo or tanghalian tayo. Kasi yung paningin nga natin medyo nahihilo na tayo. Hindi nakakayanin, baka mamaya bigla tayong bumigay, mahirap na. At sa totoo lang talaga kapatid, yung pangangatawan ko na yan, talagang ang laki na ng binaba ng timbang ko talaga. Isipin mo na lang kapatid, nasa eighty-five tayo. Tapos ngayon tingnan mo na lang, nasa seventy-two na lang, seventy-two na lang tayo. Sobrang laki ng binaba ng timbang natin dyan. At bumaba na nga tayo ng first floor mga kapatid. At dito naman tayo magpupunas-punas dito sa rehas na to. Itong pinaka main gate namin. Siyempre every week natin ginagawa yan. Siyempre maalikabok yan. Araw-araw ginagamit yan. At maiba lang ako ng konti kapatid. Sana ako'y inyong suportahan sa aking YouTube channel tsaka itong Facebook page ko mga kapatid. Sana huwag po kayong magsawang tangkilikin ng aking mga video, ng aking mga vlog mga kapatid. At kung papalarin man ako sa aking pagbablog mga kapatid, talagang ipinapangako ko talaga at gagawin ko talaga at patutunayan ko talaga sa inyong lahat na kayang-kaya natin tumulong sa ating mga nangangailangan, mga kapos na katulad natin mga kapatid. Siyempre tatanaw tayo ng utang ng loob at siyempre huwag natin kalilimutan kung saan tayo nanggaling. Dagdag ko lang din mga kapatid, talagang sobrang hirap talaga mag-vlog sa tutuusin lang talaga. Isipin mo yung feeling na mag- mag-e-edit ka ng video, abutin ka ng three hours, tapos yung may edit mo almost five minutes, six minutes lang kapatid. Talagang sobrang hirap talaga mag-edit kapatid. Tapos yung, yung ending until the end, ang manonood sa video mo is, is fifty person. Swerte mo kung maka one fifty person ka. Alam niyo sa totoo lang kapatid, madami akong kasabayan talaga na nais sumikat sa pagbablog, nais mag-vlog para umangat ang buhay. Karamihan naman ganyan talaga eh, kahit naman sino naman, kahit naman ako. Gusto ko rin ng mga hangad, hangad din yung gumanda yung buhay, maabot yung mga pangarap, makatulong sa kapwa mo, maibalik mo yung mga tulong na naitulong sa'yo. Siyempre number one na dyan kapatid, yung huwag kang makakalimot tumanaw ng utang ng loob at laging matutong magpasalamat sa taas, maliit man yan o malaki. At umakyat na nga tayo sa third floor ulit para magwalis mga kapatid. At syempre ito, tamang pahinga lang tayo ng konti, likas pahinga dahil nakakapagod nga naman maghagdan simula taas hanggang third floor. At kung napansin nyo nga dyan mga kapatid, yung ibang pinto dyan talaga, halos lahat talaga, walang nangungupahan dyan kapatid, nag-aalisan sila na nakaraang taon talaga. Kaya yung ibang part talaga ng building na yan kapatid, simula taas hanggang third floor mga kapatid, talagang hindi gaano siyang maalikabok. Ang problema lang talaga dyan kapatid, yung mga mababait nating pusang alaga dyan. Ang babango talaga ng tayo niyan mga kapatid talaga, kung tutuusin lang talaga. Yung amoy na tumatambay sa ilong mo kapatid. At tapos na nga tayo magwalis, syempre magmamap naman tayo simula taas pababa kapatid. Hindi gawa nga nang hindi natin maipapanik yung pigaan ng map kapatid, yung kulay dilaw na malaki.
Syempre mamanumanuhin natin yan. Kada palapag, bababa para maghugas ng mop. At syempre dito naman tayo sa second floor. Mapin na rin natin to, isama na natin to para matapos na tayo rito mga kapatid. Kahit medyo mahirap ang buhay, laban lang kapatid.
Enjoyin lang ang kahirapan, huwag kang panghinaan. Darating at darating din tayo sa ating inaasam. Tuloy lang, Panginoon ay di tayo iiwanan. Magtiwala ka lang, di ka niya iiwanan. Basta magtiwala ka lang, di ka niya iiwanan.
At natapos na nga tayo kapatid sa walis at mop, pataas pababa. At syempre dito naman tayo sa gilid-gilid sa background. Dito tayo magpupunas ng mga ano, yung nakikita nyong kulay pula na yan mga kapatid. Ay nakakonect sa taas, sa rooftop, yung solar doon na malaki na pinakita ko nung nakaraan sa vlog ko kapatid. Kung napanood nyo ngayon vlog ko nung nakaraan kapatid, malalaki kasi talaga yung solar doon sa rooftop namin dito sa trabaho kapatid. Talagang sobrang dami talaga. Kung isipin mo nga kapatid, talagang mapapabilib ka sa may-ari ng building na to kapatid, yung mismong amo namin. Isipin mo na lang kung walang ilaw, walang ano, off yung power ng Meralco. Isipin mo meron silang automatically na ano, matatawag na solar talaga. Kung meron din silang generator dito sa may gilid, talagang hindi talaga mawawala ng ilaw tong building tsaka tong seven eleven sa baba. At dito kapatid, medyo naiilang tayo rito. Share ko lang, talagang isipin mo naman Meralco yan, no? Mga kontador ng ilaw yan. Talagang binilisan lang talaga natin ang pagpunas dyan kasi basa rin yung pamunas natin dyan kapatid. At awa nga naman ni God, hindi tayo nag-ground. Siyempre, automat- automatic yan. Pag nag-ground ka dyan, lilipad ka talaga yan. Dahil ang lakas, lakas ng bolt niyan kapatid, kung tutuusin lang talaga. At meron lang po akong huling pahabol mga kapatid. Sana po yung lagi niyo pong suportahan ang aking Facebook page at ang aking YouTube channel kapatid, Triskelion Vlogger kapatid. Sana po inyong subaybayan sa araw-araw kapatid. At pasensya na ulit kayo mga kapatid at medyo naging madrama nga tong vlog natin ngayon kapatid. Sana huwag kayo ulit magsawang sumuporta sa aking YouTube channel at sa aking Facebook page mga kapatid. At hanggang dito na lang muna tayo kapatid. Maraming maraming salamat kapatid. God bless us. Ingat ang lahat.